Ay, mga bay. Parang meron dito. Tingnan natin. Lusubin natin mga bay bago uulan. Ayan. Kasi parang meron akong nakita. La, meron talaga mga bay. Meron talaga marami. Ayan. Ayan ang mga Pringles. Ayan. Tingnan niyo mga bay. Chocolates. Oh, yan mga bay, oh. Wow, pakita ko sa inyo. Tingnan nyo. Sangkadamakmak, oh. Chipahoy. Ayan, oh. Ang dami. Tingnan nyo mga chocolate. Wow. Naka-jackpot ako ng chocolate pero hindi marami. Ayan. Sobra. Balik tayo sa panguan. Ayan, oh. Nalubong ako dito. Meron pa dyan. Hanapin natin yan. Marami man. Ito, puno na. Puno na siya. Ayan. Lagay natin sa baba. Ayan. Ala. Grabe. Tingnan niyo mga bay. Agay ka. Sobrang dami talaga. Ayan, oh.
Wow. Ang dami. Ala, tingnan mo. Wow. Wow. Ala, puno na naman. Hala. Ayan, oh. Okay. Okay. Yan mga bay, oh. Okay. Basket tayo. Ang dami. Grabe. Ang dami mga bay. Ito, isang karton. Ayan. Please follow, like, and share. Asianmama Dumpster Diving, Facebook at saka YouTube. Para ma-update at kayo at makatanggap kayo ng parcel galing sa Amerika. Yan. Bye! Uy mga bay, dito, ang dami ring tapon. Ayan, oh. Oh my God. Sakit lang talaga yung likod ko mga bay. Hindi, parang, uy, ginawa. Hirap yumuko mga bay. Ayan, tingnan mo mga bay. Ganito dito mga bay. Hindi kasi kukunin ng mga ano to mga bay. Nagtrabaho dito, mga tamad sila. So, every time na may lagay dito, itatapon na lang nila yan. Ayan oh, mga t-shirt, mga bata.
Ayan. Nilalagay nga nila dyan. Hala, umulan. Mili tayo mga bay. Yung maganda. Maganda lang. Ayan, maganda yan. Kasi minsan dito pinilian na eh. Pinilian na ito mga bay eh. Yan, t-shirts. Meron yan mga bay. Kakuha pa tayo ng maganda. Pangit din kasi, awa. Di kasi mabenta mga ganito mga bay. Kaya tinatapon na nila yan. O, ayan oh. Mga ganyan, mga medyo feed-feed na. Nako. Hindi mo talaga makita sa thrift store dito mga bay. So, okay, okay dito. Hindi yan makikita sa thrift store dito. Iba dito mga bay. Mapili dito. Ayan. May napili na ako. Patay. Naulan. Sus, ang laki naman itong kuan nila eh. Ayan oh. Saglit mga bay. Ayan. Pili tayo. Uy, gwapa ni. Jacket. Mga bay. Ayan. Patay ka, kabaahong sigarilyo tawon. O ito, maganda. Eh, kabahong sigarilyo eh. Ayan, blouse. Ay, dress. Maganda yan. Rekomenda ko talaga mga bay. Ano nyo to ha? Kanang labhan. Yan oh, kasi di natin alam eh kung sino nagsuot. Kaya talaga pagkadating ito sa inyo, labhan nyo talaga bago isuot ha. Maganda oh. Pajama. Ay, kasya sa akin yan ah. Ganda yan. Ito. Bungkal ako doon sa dumpster mga bay. Meron doon. Uy, ayan. Ang ganda nito oh. Wow.
Okay, sakit na naman ang likod ko. Ayan, tapos, lagay mo lang ulit. Okay, lipat.